Yeah, good morning mga kamas, tayo ngayon sa Baliwag. Calumpit, Bulacan eh. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Oh. Mga master. Oh. Yeah. Kaibigan, magkano alis yung manok mo? Ah, vlog natin. one five. Ano ba linyata niyan? Ah, Kanawayan. Ilang buwan na yan? Ayan, five months old, oh, kanawayan, oh. Ganda ng kuha niya. Kulay hot yung paa niya.
Ah, kunin mo, wala. Pareha kunin mo na lang.
one five lang, oh. five months old. Eh, mga early bird to mga kamaster, oh. Eh, one five lang, oh. eight months old, kanawayan, oh.
Sabong Idol Pinas.
Ah, W P C ba ang win ba niya? Ay, mga W P C win ba, no? Ay, ganda mga kamaster. Thank you, kaibigan. Eh po, gaganda ng mga manok dito. Yan ba ang golden mo, kaibigan? Magkano ang hats mo? Tatlong libo. Ilang buwan na?
Ah, ano, fifteen months.
fifteen months, oh. Ito, fifteen months, oh. Bultong katawan, oh. Golden na hats, oh. Golden yan, ano? Hats.
Hats, gold hats.
Ayan, oh. three thousand mga kamaster, oh.
Okay, boss. two five na lang, sagad na.
O, sagad daw, hanggang two five, oh. Ay, ba-vlog lang natin. Hanggang two five.
Sa ganda rin yung dalawa. Ayaw mo.
Ay, mga kamaster, thank you.
Na lang tatlo.
Ganda naman ng manok natin, oh. Ano ba? Ang gandang hero nito, no? Magkano binibenta ito, kaibigan? two six. Ah, two three lang, no? Ilang buwan na? Ayan, ten months old. Napakagandang hero nito. two three lang. Ganda ng kuwan niya, ng palong niya, no? Pasadya, oh. Natural ba yun, oh? Pinungusan. Ah, may pungos yung ibabaw, ano? Kaya two three lang mga kamaster. Napakagandang hero nito. ten months old. Ayan. Ganda, oh. Ganda pula nito. Pulang dugo, ano? Ano ba linyata ng manok mo, kaibigan? Ah, Melsim Black. Magkano inalis? one six. Ah, one five na tayo. Ilang buwan na ito? seven months old, oh. Melsim Black, oh. Ayan, one six ang gusto ng may-ari. one five na tawad mga kamaster.
Wala kasalanan.
Ah. Ayan, oh. one six na. Kunin na ninyo, oh. Pakagandang Melsim Black, oh.
Ayos pala, oy.
Oh.
Papaligo ako bukas.
Ganda. Ay, mga master, pakipala na lang. Pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay tayong lahat. God bless.